Ayan. Didilig tayo today. Ayan, di ba ang gaganda na ng kanilang color? Ayan, mas kitang-kita yung kanilang color. Oh, today is diligan na ulit natin sila. Ang ginamit ko dito is ano, ah, hindi sa gripong water, sa may poso. Ayan, nag-igib pa mi. Yung sa gripo kasi is ano, maklorin. Kaya yata ano siya, nagwa-white-white yung uh, kanyang mga gilid. Ayan, dahil sa chlorine. Then, ayan, nag-igib <laughs> ako dahil hindi maklorin ang galing sa may poso. Then, ayan, ito ang aking ipandidilig sa uh, kanila. Sobrang chlorine kasi pag galing sa may uh, gripo. Then, ayan, para mas maging maganda sila. Then, ang gaganda na ng color nila, di ba? Oh, uh, mas lalong tumingkad yung kanilang color. Ang ganda. Ano na, yellow na yellow na sila. Then, uh, wala pa namang nachicigpay sa kanila. Then, ayan, uh, tumingkad yung color nila. Uh, nilagay ko nga pala ito sa may ano, uh, ilalim ng puno ng mangga para uh, okay lang yung sun na, na nakukuha nila. Then, uh, hindi masyadong mainit. Ayan, tas naging ganyan na yung kanilang mga color. Lalo silang gumanda. Then, ayan, ganyan lang. Uh, ganito yung ginagamit kong pandilig kasi nga once na uh, pag iba, pag binuhos natin is uh, ano yung mga soil niya, titilamsik. Then, ayan, ito is okay lang yung force ng water niya. At, diba, ayan, ang ganda nila. At, uh, ayan, okay pa naman silang lahat. Then, yung isa is magbe-babies na nga siya. Then, ayan, i-water lang natin siya.
Diba? Ang ganda.
At sobrang init na ngayon.
Color.
Grabe, summer na talaga. Kaya, ayan, hindi ko siya masyadong pinapaarawan kasi baka uh, masunog. Sobrang ano kasi ng araw, sobrang sakit na sa uh, balat. Then, baka masunog ang ating gymnos. Ayan, kailangan natin silang ingatan. Then, ayan, di ba ang gaganda ng color <laughs> nila? Nag-yellow na yellow na.
More on yellow ang binigay sa akin ni Ate Daisy. At ayan, sobrang gaganda, lalo na pag magkakasama sila, diba? At lumaki-laki na sila ng kaunti. Ayan. Ayan, ang idilig niyo sa kanila is rainwater or yung galing sa poso kasi wala yung, uh, ano, walang, uh, ano to tawag dito, walang chlorine. Ayan, maklorin kasi sa gripo. Then ito, yung bigay sa akin ni Ate Cor Christy Vlog. Ayan, ang gaganda na din at lumaki sila. Diba? Ang ganda ng color nila. Ayan, ganyan ko silang diligan, i-water. Ang ganda ng color. Then, ayan nga, wag yung galing sa gripo kasi mas maklorin ang galing sa gripo. Kaya kung ano, sa water, ang gagamitin nyo is yung rainwater or yung galing <laughs> sa gripo or gusto nyo mineral water. Kung social-social kayo dyan. Ayan, ang ganda ng color na to, oh. Ayan na sila. Sobrang gaganda. Then, ayan, tumubo na yung paminta. Char. <laughs> Ayan, tumubo yung damo, hindi yung paminta. Yan yung, ano, damo, tanggalin natin, i-remove natin siya. Then, ayan, diretso lang tayo sa pag-water. Ang lalaki na nila, oh. Ang laki na ng aking mga gymno. Sana is mag-baby sila ng uh, marami. O, diba? Ang ganda ng <laughs> color nila. Pak na pak. May isang malambot dyan. Then, sana is maging okay. Ang sarap sa mata ng color nila, diba? Then, ito yung aking parang tomato cactus. Ayan. I-ano din natin siya. Ang alam ko is gymno din to. Then, ayan, i-water muna natin. Di ba ang cute niya, para siyang kamatis. Ayan, ganyan lang akong mag-water. Uh, Then, itong isa, matinik siya. I-water din natin. Ito yung flower na to is maliliit lang. Ayan, nag-flower na siya. Then, itong tomato is hindi ko pa nakikita yung kanyang flower. Ayan, i-water lang natin. Then, ayan. Then, ito, i-flex ko yung, uh, ano, yung aking astrophytum. Ayan, nag-ano na siya, nag, uh, flower. Itong maliit. Then, nag-flower na yan dati. Ito yung pinollinate ko. Then, andon, maliit pa rin yung mga uh, uh, na-pollinate ko. Then, ayan, ang ganda niya, diba? Ito is sino, Nudum, nudum, nodum. Ayan, ang ganda. Wala siyang kasabay kaya hindi ko siya <laughs> ma-pollinate. Diba? Ang liit-liit lang niya din. Ang liit din ng flower niya. Ang cute-cute. Ayan, ang cute, diba? Then, ayan, nasa maliit na pot siya at tatlo sila. Ayan, ang ganda. Diba? Ang ganda ng kanyang flower. Paano pag nagsabay-sabay ito? Diba? Ang gandang tingnan. Ayan. Yan. Yan ang aking masishare sa inyo. Uh, thank you for always watching. And then, shout out nga pala sa aking member na si Ate Rosie Vlog and Ate Daisy Succulent and Cacti Lover. At kay Ma'am Brit Pinay Journey. Bye!